Meme Vice may ibinunyag, nagkwento sa live kaganapan sa England. Hindi pa rin daw papasok sa showtime si Kimi dahil busy umano sa bakasyon sa US kasama ang uniko iho na si Aki at Paulo Avelino. Himlay kung himlay, nalaman ng lahat kung nasaan sila. Napakatahimik ng social media ng mag-asawa and take note, ang kanilang handler at mga team ay hinayaan na mag-solo travel at mag-relax muna habang silang dalawa ay busy sa US. Kilig overload. Ayon nga sa mga komento, ayan ang isa sa nagustuhan ko sa KimPau. Hindi madamot na magbigay ng time o oras sa mga ka-team. Panigurado, nagbigay din ng allowance yung dalawa na yan para makapag-enjoy. Swerte nila kasi ang babait at mapagbigay ng KimPau. Kaya ang daming humahanga at nagtatagal sa kanila. Ang simple din kasi, walang yabang sa katawan. Ayon pa sa isang komento, kaya pala todo flex si LJ nakasama nila si Aki at KimPau. Nakakatuwa naman na nagkaroon ng time na makasama ulit ang anak. Tama iyan. From England to US, hindi na rin masama ang 3 days na pahinga. Pag uwi nyo, taping na ulit. Pagbigyan mo na ang anak na makasama kayo. Minsan lang iyan kaya sulitin. Ilan lang yan sa mga comments. Sulit ang paghihintay sa mga ayuda. Thanks to Meme. Support sa mga lakad nila Paulo at Kim.